Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagliyab ang social media matapos magkita at magka-mini reunion sina Kim Chiu at Gerald Anderson sa Star Magical Christmas, Sleigh the Night Party. Kahit sobrang ikli ng interaction, isang beso, ngiti, at mabilis na bati, sapat na para mabuhay ang two thousands love team fever ng buong fandom. Pareho silang nagwagi bilang Star Magic Loyalty Awardees twenty twenty-five para sa kanilang twenty years sa industriya, kasama sina Sam Milby, Enchong Dee, Jake Cuenca, Zanjoe Marudo at Joem Bascon. Pero syempre, sa timeline, isang love team lang ang laman, Kimerald. Pagkatapos ng group photo, lumapit si Gerald, nagbeso kay Kim, at boom, nagwala ang mga O G fans. May mga nagbiro namang sina Enchong at Sam daw ay nakaharang sa view, at nakakatuwa pang nakuhanan si Jake Cuenca na parang nangaasar kay Gerald sa gilid. Tawang-tawa ang fandom, baka daw may alam si Jake. Throwback feels talaga dahil mula P B B Teen Edition twenty-six hanggang sa mga hit nilang Sana Maulit Muli, My Girl, at Tayong Dalawa. Sila ang love team ng isang buong henerasyon. Naghiwalay man noong twenty ten, halatang hindi pa rin panganib sa puso ng fans ang chemistry nila. Wala pang balitang may reunion project, pero kung ganito kabilis mag-trending ang isang two-second interaction, imagine na lang kung ano mangyayari pag nagka-project ulit sila. Sa tingin mo ba, panahon na para bigyan ng comeback project ang Kimerald o mas mabuting iwan na sa alaala ang kanilang love team para walang gulo?